Ah, carrots deta sa ta.
Ha?
Kaya ito bahaw, masisira daw pag
Haan maikabil deta.
Ay, ganun ba yun? Ah, tanggalin ko na dyan. Hindi, ilalagay ko dito yung kanin kasi gagamitin namin ito.
Ay,
Haan. Adaya, carrots ti bilo-bilo.
Haan, iwa ako matay ko dyan.
Ikaw naman eh.
Ang lakas oh. Wala pa lang
Malinis na kasi. Sigurado nyo kompleto ang ano dyan, screw?
Isa lang naman screw nun.
Matupi ah.
May nasagasaang usa dyan kaya ano.
Naluto na.
Ayan, niluto na. Kalderetang usa. Oh.
Itong dalawa yan ay kalderetang dalawa.
Okanagan.
Okanagan pa yan? Aba.
Lalaukan.